Mahigit isang buwan ng mga kabakang nakakalipas nung makasalubong ko itong isang pamilya dito sa bayan ng Lucena. Isang babae na tinutulak yung wheelchair na nakasakay yung isang medyo may edad na babae.
Malayo pa ay napuna ko na agad yung itsura ng wheelchair na ginagamit nila. Madumi, kalawangin, wala ding goma yung gulong at tanging rim lamang ang dahilan kung bakit na itutulak pa at umaandar. At dahil doon ay paugtol-ugtol yung wheelchair habang itinutulak. Nakaramdam ako ng lungkot para sa kanila. Kaya naman ay nilapitan ko at agad kong tinanong kung gusto ba nila ng bagong wheelchair. Sa puntong yon ay napansin ko na agad yung kasiyahan sa mga mata nila. Hindi naman ako nagtatanong, pero marahil dala ng sobrang kagalakan ay biglang naikwento sa akin na yun daw ay nanay nila at mula pagkabata ay hindi daw nila nakasama. Sa halos tatlumpung taon ay nagkawalay sila ng walang komunikasyon. At nitong mga nakaraan lamang ay nakita nila sa Facebook ang kalunos-lunos na kalagayan ng kanilang ina at doon nagpasya silang puntahan at iuwi sa piling nila upang maalagaan. Bagamat naintriga ako sa kwento nila ay dali-dali na rin naman ako nagpaalam. Hindi dahil hindi ako interesado, kundi nakaramdam ako na parang may papatak sa mga mata ko. Kaya naman pagkasabi ko na bigyan lamang ako ng palugit na isang buwan upang madalan sila ng bagong wheelchair, ay tumalikod na kaagad ako.
Kayo sa amin.
Oh, medyo natagalan po.
Hindi, okay lang po yun.
Ano nga pong pangalan nyo?
Josephine po, Mosquera.
Josephine Mosquera.
Opo.
Kayo po yung kachat ko nung nakaraan.
Opo, opo, opo.
Yung anak niyo po si si Jonadel Dagal.
Jonadel Dagal.
Si Kuya po. Si Kuya po ay kayo po ang asawa ni ni Ma'am Jonadel.
Si Eugene, Eugene Dagal. Mm, siya ang Opo, sir.
Oo. Ibig sabihin yung si Ma'am Jonadel po, yun yung nakita ko po kayo sa bayan.
Opo, oo. Kami yun, kami yun.
Kasama po kayo. Hindi ko kayo napansin eh.
Hindi.
Meron isang bata ako nakita.
Oh, yun yung babae, ayun. Yun sila.
Ayan. Yung lalaki po, may lalaki ako nakita.
Ayun, may lalaki din. Yun.
Ay, ikaw yun, kuya?
Oo. Mm, siya.
Ah, oo. Yun, na, yun ang naalala ko eh. Ibig sabihin ay nung nagkikwent, konti lang naman, nagano kami, nagkwentuhan lang kami ng konti lang, hindi naman ako nagtanong.
Oo.
Nag-open C C nung nagkwento si Ate Jonadel.
Mm.
Oo, si mother pala ay matagal na na walay, ganon.
Oo, matagal kaming hindi nagkita.
Oo.
Almost thirty years, sir.
Almost thirty years, matagal.
Almost thirty years. Pagpalagay ng twenty-nine and a half.
Ayan, tama po.
Ayan. <laughs> Pwede po.
<laughs> Pinagagaan ko lang yung usapan natin na kasi medyo na ano ako dun sa kwento.
Matagal.
De ano, nag-open si ate.
Mm.
Nakaupo lang kayo dun sa wheelchair.
Mm.
Nag-open siya. Parang nalungkot ako.
Parang, parang papatak yung luha ko. Bigla sabi ko, nagpaalam na ako. Sige, hintayin niyo po yung isang buwan. <laughs> At babalikan ko po kayo, kukontakin ko kayo.
Mm.
Naibigay ko naman yung ano, yung kontak ko.
May sir yun, May, alam ko yung May yun, eh, May.
Maraming ano, hindi naman, hindi, hindi ko ito inaano, kinikwento ko lang.
Mhm.
Maraming wheelchair sa ano, sa online. Mga medyo mababa ang presyo.
Ah, opo, opo. Opo.
Natatakot naman ako doon bumili. Baka, baka mamaya may kulang na pyesa kasi binubuo pa siya.
Oo nga,
Pero
Ah.
na-assemble sir, eh, na-assemble.
magaganda. Oo, magaganda.
Oo, ina-assemble.
Kaya lang natatakot akong bumili. Sabi ko, eh, ito na lang, ito na lang ang bibilhin ko yun dito. Dapat sa Manila ako bibili, mahal din.
Mm. Ay mahal din, oo.
Galing ako Manila noong nakaraan. O, so dito na lang ako kumuha. Ngayon ko lang, <laughs> ngayon lang namin kinuha po yan. Ngayon lang, oh.
Ah, mm.
Di naka-discount naman kami gawa ng yung aking cameraman na pogi. Yan po, yung cameraman kong pogi.
Opo. <laughs> Paubo.
Ah, pogi ba talaga? <laughs> Ay may ano, ginamit yung sa P W D ba yun?
<laughs>
Senior, senior I D.
Ah, sa senior.
Naka-discount po kami ng twenty percent. Kaya medyo malaki-laki.
Ah, malaki po.
Din pala.
Ibig sabihin, ano pong nangyari? Bakit kayo ay nagkahiwalay ng ganong katagal?
Ano po kasi, 'yan po ay pinadala ko sa probinsya sa Mindanao. Kasi, ah, nag magkahiwalay po kasi kami ng father niya nung asawa ko.
Opo, naghiwalay po talaga na.
Ngayon O ta opo.
Separated po. Opo.
Ngayon yang dal ano kasi 'yan meron pa kasing kapatid 'yan, dalawa sila pinauwi ko na Mindanao kasi mag-aaral na, eh, oo, mag-aaral na sila.
Si Jonadel po, si Jonadel po. Mag-aaral. Ilan, ilang taon po si yun sila nun?
Ay yung pang yung lalaki, yung panganay is seven years old, tapos 'yan si Jonah three years old pa lang 'yan nang mahiwalay sa'kin nung umuwi ng Mindanao.
Oh, batang bata. Opo. Anong mga taon po yun?
Oo. Naku, mga en
Medyo magkikwenta pa tayo ngayon. Di, ibig sabihin matagal na talaga yun.
Oo, mga nineties, mga
Opo, nineties.
Mga nineteen eighty-nine si
nine mm.
Oh, mga, mga ninety-six
Jonah eh.
Oo.
siguro yun.
Baka mga ninety-two, ninety-one.
May mga ganun po.
Oo, mga oo, mga gano'n.
Mm-hmm.
Medyo matagal na nga, mm.
May, opo. Ah, bago nyo ipadala sa probinsya, nasan po kayong lugar nun?
Nagtatrabaho ako na sa Maynila, noon, mm.
Ah, Manila. Doon, nandun din po sila sa Manila.
Oo, dati nung hindi pa sila nakauwi, oo, hindi ko pa sila Mindanao.
Ah, so after nung ipadala nyo po sa, sa Mindanao, hindi na kayo nagpangita.
Hindi na.
Sa anong dahilan po?
Kasi nag-aaral sila, eh.
Opo.
Tapos, eh, kung dadalhin ko sila dito sa Maynila hindi ko sila maasikaso kasi nagtatrabaho ako, doon masyado.
Pero may communication po kayo.
Oo po, minsan nagpapadala din ako sa kanila ng mga notebook, mga gamit nila sa school. Pero talagang hindi kami nagpapangita, kumbaga kasi wala pang cellphone, oo, wala pa.
Opo, kasi wala, wala pa namang Facebook nun. Oo. Oo.
Kaya yun natagalan.
Nung panahon na yun, naghiwalay po kayo nung asawa. Asawa niyong, kasal po ba kayo?
Hindi.
Hindi naman.
Hindi.
Meron po kayong ah, ah, kasama sa Manila? Hindi, wala, wala po.
Wala, wala.
Eh, Opo.
Wala pa nung time na yun. Pero nung bumalik sila, nagkaroon na rin ako, mm, mm.
Ah, nagkaroon na po kayo. Nasaan na po siya?
Patay na rin.
Ah, patay na po. Opo.
Mm.
Paano po kayong ano, paano po kayong, ang nabanggit kasi ni Ma'am Jonadel, parang yung salita niya, ni-rescue. Ni-rescue na.
Mm, kasi nandun ako no dito kasi sa asawa kong huli may anak din ako.
Opo.
So, sila ang kapisan ko doon sa Maynila.
Opo.
Oh, ngayon nung ano, nung naputulan na ako, eh, mag-isa na lang ako sa bahay, wala na akong kasama, wala nang mag-asika kaya pinuntahan nila ako doon, dinala ako dito.
Opo. Ah, ibig sabihin ay patay na kasi yung asawa niyo po.
Oo, oo, wala na akong kasama talaga.
Yung anak, anak niyo po doon, di ba may anak po kayo doon?
Oh, yun yung sila yung oo, sila nag-aaral po, nag-aaral po yung kuwan, bunso.
Nasaan po yun? Yung anak niyo doon sa namatay.
Opo, nasa Maynila.
Nasaan po sila? Ah, nasa Maynila. Ibig sabihin, kasama niyo po sa bahay yun nung nag-aaral.
Mhm. Dati nung nandun pa po ako, pero madalas po silang wala.
Ah, mag-isa na lang po kayo sa bahay.
Opo, mhm.
Ganon.
Ako na lang po kaya kinuha nila ako, dinala ako rito.
Hmm. Banggit niya sa akin, nakita daw sa Facebook, ganon. Totoo po ba?
Opo.
Nakita sa
Kasi
O oo.
Facebook na ganon na...
hinanap po namin eh, ni-research man, nakita namin yung kanya ay tama at nag-response naman po siya na
Mm. Sinearch nila.
Ah.
talagang nagkaroon ng communication uli.
Yun, doon kami nagkaroon ng communication ulit. Yun.
Kailan po kayo dinala dito?
Nung May eighteen, nung May eighteen nitong taon na 'to, nitong taon na 'to.
May lang mo po. Nakuha po namin ng rescue ng Healing Tanyan doon ng gobernador.
Anito lang Mayo?
Opo, opo, op
Oh,
Bago lang pala?
bago lang po yun.
kararating lang po nila din.
Kauuwi lang pala.
Opo, Opo, opo.
Walan po kayo ng communication. Dahil wala namang Facebook pa noon.
Wala, wala, wa hindi pa uso ang
Walang social media.
Kami tawag lang ng tawag.
cellphone, oh, wala, mm.
Opo, hanggang sa mawala yung communication.
Oo.
Hindi kayo makauwi Mindanao, pamasahe kasi ano, pa, pamasa, mahal pong pamasahe, ano po?
Oo, yun po. Hindi, ang layo pa, mahal po pamasahe. Eh, kung ano pamasahe 'di ma mas mabuti pang ipadala ko na lang, kaysa mamasahe pa ako papunta dun.
Hmm. Opo. Ah, oo. Oo.
One week ko lang sila dito.
Mm, mga one week pa lang po.
Nakita ko nga yung itsura ni Mother, parang
Oh, payat na payat
Payat pa nga po yan eh.
talagang is- stress eh.
oo.
Stress is bagsak ang
Mm, payat na payat
Stress.
katawan niya.
ako nun.
Tapos nakasalubong ko sila kasi nakita ko yung yung wheelchair. Nasaan na po yung wheelchair na yon?
Wala ng gulong. Andiyan po, eh, naano po kasi oo.
Oo, nandyan. Oh, walang ano eh, na, ano po,
Walang goma, sira at
Walang goma durang.
walang goma nga eh.
saka sira na po yung ganito, saka wala na pong lock yun kaya pagka minsan gumugulong na lang akong gano'n, wala ng lock, eh.
Oo, ano eh. Oo, talagang hindi hindi roadworthy kumbaga sa sasakyan.
Opo. Ay ano lang naman po
Hindi safety.
<laughs> Ah, ah.
kasi yan, eh, binigay lang po sa akin nung kuwan kas para lang may magamit ako na opo.
Dito po. Ah. Ilang taon na po kayo ngayon?
Maintenance. Ano po ako fifty-five, mag fifty-five po.
fifty-five na kayo. Bata pa kayo, ano po?
Opo.
Opo.
Opo, kaya lang po tumanda na dahil sa sakit.
<laughs> Kayo po ay na-amputate dahil sa dahil sa sa uh, diabetic po kayo.
<chuckles> Sas eto sa diabetic, oo, sa mm, opo.
O, di ibig sabihin nagagamot po kayo ngayon.
Opo, may maintenance din po ako.
O, ganun. Uh, ang oh, di wala kayong pinagkakakitaan dito. Ano po?
Wala po.
Wala kayong pinagkakakitaan.
Sa M D L po, yung nagko-construction po ako.
Wala po.
Ah, kay
Yeah, na minsan construction yung anak
Tapos yung asawa namin naglalaba.
uh, bo, naglalaba po yung si Jonah po.
mm. Oo, yung asa yung anak niya, yung anak ko, mm.
O, nasan po siya ngayon?
Nasa Lucban po, kasama nung amo.
Um.
Ah, sa pinaglalabahan po niya.
Opo, nagsisimba.
Opo, mm.
Ah, ano, kayo po ay const- sa
Sa construction po rin po.
Construction.
Opo, sa construction.
construction po.
Medyo
Mabuti nga po hindi kayo pumunta kahapon, inabaha po dito.
Nabaha po dito.
Kami po
uh, ay,
Hanggang dito.
eh minsan inaalis din kasi yung tubig hanggang din po.
ah, na, na, nataas po dito ang tubig.
May sapa po sa likod eh.
Ah, oo, may sapa.
Sir, yung bagyong nakalipas na last year na aghon ba yun?
Po.
Opo.
Hanggang dito sir ang tubig.
Ah, yari nga kayo dito. Ano po?
Ah, lubog talaga po.
Hmm.
Basa ang gamit namin lahat dito.
Agun ngayon, agun.
Ah, aghon, oo.
Aghon, nung isang last year po, isang taon.
Oo. Malakas nga yun.
Oo, oh, lakas sir.
Ang Lucena po ay lumubog eh.
Lubog. Sir,
Oo.
Mm.
dito na kahit mga two hours na naulan, talagang hanggang dito na.
Maabot ng tubig
Hanggang
Opo, opo.
dito.
dyan, baha na. Kaya kami natitis kami sa putik.
Hmm.
Eh,
Hmm.
Mm.
wala naman kaming sariling mapapag-ayusan pa ng...
Oh. Pero kaninong lupa po ito?
Dito po ay doon sa kaibigan ng Chuhi.
Tirik lang sila.
Naki. Opo,
Nakitira-tira lang po.
Mm.
Opo.
nakatira lang po kami.
Pagka ginamit na yung lupa,
Pag ginamit na po, ay di talagang walang
Wala na rin.
ah,
kaalis. Pero sabi pa lang po sa akin, medyo matagal pa naman ng kaunti.
opo.
At sabi, basta sabi sa amin, basta linisin lang yung area hanggat di nilagyan ng gamit.
Ah, ah, opo.
Yun lang po sabi ng may-ari.
Eh, yun lang at ano, oo.
Ayan na, basa pa nga din, oh.
Mm-hmm.
Basa-basa pa yung Opo.
Malakas po ang ulan kahapon eh.
Malakas po ulan.
Oo.
Kaya nga po, eh, inisip namin, baka uman, umano naman yung tubig, kaya lang eh, hindi naman nagtuloy-tuloy yung ulan, kaya medyo humupa din siya.
Oo. Yun, opo.
Putik nga po dito sa baba, yung lutuan namin. Kaya lang inilipat dito yung ano, kasi nga maputik doon pagka ano na ulan.
Opo, opo. Eh, ganun lang po ano, kami hindi na rin ano, magtatagal at dinala lang namin ito.
Sige. Sige po, thank you po ha.
Mm-hmm, mm-hmm.
Sir, ay
Oo.
Marami pong salamat, sir.
bagamat kahit po wala si, si Jonah at kayo po yung mas yung nakatransaksyon nila, ay ako nang po yung nagtaos puso nagpapasalamat sa inyo.
Opo.
At sana marami pa kayong taong matulungan na katulad na
Opo, opo. Ay, yan naman po pag ano, sineswerte lang.
Opo.
Eh, pag minsan malas, swerte, malas, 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 <laughs> swerte.
Pag naka... Ay, hindi pala.
Ay, sabog.
Uh, pagka ano lang po.
Narating niyo yung lugar namin eh, medyo ano.
Ah, uh, pag, pag na ano po may